So yun mga sir, so magandang araw din mga sir ulit. So wala akong magawa kaya ginawan ko siya ng ano, ng bahay ganito. So itatry po natin kung okay na siya or hindi.
Matumba.
Yan po yung sinubukan natin kanina mga sir. Yan, nasa gilid. So bago po ko subukan, so shoutout muna tayo. So shoutout kay Christian Palamig. Shoutout sa'yo sir. At shoutout din kay Red Eye Electronics. At gusto ko lang pong shoutout ulit si Sir Miko. Shoutout sa'yo sir. Bagong lahat mga sir, intro muna tayo mga sir. So tara po, simulan na po natin mag-testing kung okay ba siya, kung maganda ba yung ano natin dito. Yan. So
Balik mo doon.
So umilaw naman po. Okay naman po. So yun. Try po natin series sa positive.
Balik mo doon.
Yun, positive. Ay, sorry po. Sana po kung medyo magulo. So ayos naman po. So try po natin hipuin yung ating MOSFET. So kanina mga sir, 6 MOSFET to. Ngayon 4 MOSFET na lang po. Ito po yung ating ginawa kanina mga sir. Yan. Pero hindi ko kinahanan ng vlog video. Yun. Pero okay pa to mga sir. Gumagana pa tong mga to. Yung IRF 44N natin. So ito naman yung ating ginawa. Kasi wala akong magawa kanina. Kaya yun. Oops.
Kaya yun, ginawan ko siya ng ano, bahay. Or gagawan ko siya ng ano, ng bahay buo para matest natin siya. Sa susunod na lang po na ano, na vlog ulit. So yun. Hipuin natin kung mainit. So okay naman po, hindi naman po siya mainit. So bali dalawa sana ang ilalagay ko na 1225. Kaso lang yan po ang nangyari. Lumiit po siya, kaya yun. Isa na lang po. Aray, may kuryente. <laughs> May naiwan po na konting kuryente. <clears throat> Testingin sana natin sa ano mga sir, sa tawag dito. So testingin po natin siyang ano, isunog kung malakas ba siya or hindi. Kasi kakagawa pa lang po to eh. So try po natin. Kuha lang po ako ng ano, dahon.
Wala na oh.
So bale dito sir, test try na po natin dito kung malakas ba siya. Yan. So tara po. Try po natin. So ayun. Testing, huwag lang masira yung ating 1225.
Wala na, karga.
So medyo mahina konti. Mas malakas talaga yung isa. Si Mamaw. Ayan.
So, yan po. Yan po siya. Low, high. So, ayos na po. Bahay na lang po ang kulang mga sir. Ating MOSFET, walang kainit-init ang lamig. Hindi man lang siya umiinit kahit konti mga sir. <clears throat> So sa susunod po ulit na ganitong mga content mga sir. So kung nagustuhan nyo mga sir, please like, share, and subscribe. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong ina-upload ng mga ganitong content mga sir. Kung gusto nyo pong matuto, eh sa susunod po gawa po ako ng diagram. So yun. Paalam po mga sir. Bye bye.